Yan eh, pupulutan lang.
Ito, kabalen, no? Nasa Zambales na kami. Este, nasa Barrio Dolores kami. Kaya kasama ko si Kuya Podi. Ay, may, koy, pahit mo rin babagutan mo, koy. Ano, no? Ano tao? Labanos, labanos na yan, koy.
Wa.
Ay, labanos, ayan, no? <laughs> Podi, oh. Ayan, oh. <laughs> Pulo-pulo mong labanos keng baryo. O, ikit ita, kabalen, no? Sako ya pu ing dala.
<laughs> Ba, sapakan keni, sapakan.
Oo. Pata mangarakal. <laughs> So, ay, mga kabalen, no? Habang nangunguha sila ng labanos, ako naman, pechay yung babanatan ko. Marami, maraming pechay dito. Kasi parang lupa nila to. Free lang kumuha. So, ayan, no? Makikita nyo yung mga pechay. Solid na, yung iba may damo na eh. Pero pwede pang pakinabangan tulad nito. Ayan, oh. So, pwede pa silang, masarap to sa ano, sa kalabaw. Tapos kinamatisan, mga kabalen. Solid yung sarap. Sigurado. So, ito yung namimiss ng mga naka-abroad eh. Yung mga nasa BUKID ka, kukuha-kuha ka lang ng mga ganto. Tapos, luto mo, konting baboy, konting ano lang. May pagkain ka na. Ganito sa BUKID talaga, solid. Masaya, maganda. Karakal da na. <laughs> Pwede mo nang pisali ba, dapyan ah.
Wa. Siguro, metung na lang mura, o bagat na, pisali itong agad.
Wa, ara na, ara. O. Labanos, o. Ay, kami, o. Tsaka ito, ikuha kong pechay, o. Pinili mo talaga, o. Kasi, yung alwa, may kakain na. Ayan, o. Pamiya mu la karin yan, koy.
Ano yun, o?
Wow.
Video mo lang, video mo lang.
O, ayan, o. Vlog, yung vlog ko yan, o. Yan, o, kalas.
Balo mo, dala madapdap ni, salwan dini.
Wow, bayar nga niya gana-gana rin. Ting pamialiwa ning baryo ampong kai. Keni dakal.
Isip mo na yan.
<laughs>
OBC ko, pre, balo mo na ba? Yan, o. Karami.
Karami.
BBC ka, BBC kasi.